Tuloy-tuloy ang pag-iikot ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair para ilapit sa taong bayan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. May detalye si Noel Talacay. Rise and shine, Noel.
Malaki ang maitutulong ng makinang pang-araro sa kabuhayan ni Mang Andres bilang nagsasaka.
Kasi po, kailangan, kailangan po ito, lalo na po sa aming mga Irrigator Association, uh, pwede pong magamit po namin ito sa paglilinis po ng aming mga irrigator, mga irrigation.
Si Aling Susan naman magkakaroon na ng sariling bahay at lupa, kaya naman mayroon ng komportable at desenteng tirahan ang kanyang pamilya.
Labis po talaga ako nagpapasalamat.
Ilan lang sila sa pitungpung libong residente ng Laguna na nabigyan ng tulong mula sa katatapos pa lang na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Yung pong seventy thousand na nabanggit ko na siservisyohan, kaya naman pong matapos ng two days. And uh, just in case, just in case po na talagang magkaroon ng, uh, ng uh, pagkukulang doon sa oras, lahat po naman yan ay may allotment na. So yung mga releasing na lang po natin, kukumplituhin po natin yan.
Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na iikot sa walumpu't tatlong probinsya sa bansa. Layo nito na ibaba sa mga mamamayan ang iba't ibang pangunahing government services para makatulong sa kanilang pangangailangan. Sa ikalimang pagkakataon, isinagawa ito sa Sports Complex ng Santa Cruz, Laguna. Panauhing pangdangal si Special Assistant to the President, Antonio Lagdameo Junior
Sa ngalan ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, nagagalak po ako makasama kayo sa pagsasagawa ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Laguna.
Tampok ang mga ahensya para sa iba't ibang sektor tulad ng agrikultura, edukasyon, kalusugan, labor, trade and industry, pati na ang kadiwa ng Pangulo at marami pang iba na mahagi rin ng cash assistance para sa Tupad program ng Labor Department.
Yan po ang aming trabaho, to link ano po our province, ang district, sa ating pong uh, national government. At laging sinabi ko kanina, pag nagtulungan ang pamahalaang nasyonal, ang lokal na pamahalaan, panalo ang mamamayan.
Ang uh, buong pamahalaang panlalawigan po ng Laguna, kasama ng lahat ng mamamayan ng lalawigan ng Laguna, ay taos-puso nagpapasalamat sa pamahalaang nasyonal sa pangunguna po ni uh, ating pong ginagalang uh, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Kasabay nito, nagpasalamat din si Congresswoman Ruth Mariano Hernandez kay House Speaker Martin Romualdez dahil sa ibinigay na pondo para sa planong pagtayo sa kanilang lalawigan ng isang tertiary hospital o pagamutan na kasing kalidad ng Philippine General Hospital.
Ito ay simula pa lamang sa patuloy na partnership ng national government at lokal na pamahalaan upang i-provide ang iba't ibang serbisyo, tulong na nararapat po para sa ating mamamayan.
Ang Laguna Laguna ang unang lalawigan sa Calabarzon na binisita ng pinakamalaking service caravan ng administrasyon at tatagal ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito ng dalawang araw. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.
Walong libong residente sa Biñan, Laguna ang nabigyan ng tulong ng Cash Assistance and Rice Distribution o CARD. Tumanggap ang mga beneficiaries ng tulong pinansyal, bigas at grocery items. Nakatanggap din ang ilan ng brand new motorsiklo, pangkabuhayan at educational package na nagkakahalagang thirty thousand pesos. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, bahagi ng programa ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at ng national government para tulungan na mapagaan ang buhay, partikular na ng mga mahihirap na mamamayan.
Uh, commitment sa ating mahal na Pangulo, President Marcos, sa mamamayang Pilipino, lalo na dito sa Laguna. Bukod pa rin meron tayo itong cash, ano, cash assistance rice distribution program para sa ating mamamayan at sa ating mga youth.